Paano lumabas sa bote yon? Madali lang po to mga lods. Tara sa CapCut, gawin natin. Let's go! Itap lang po natin ang new project. Kuha po tayo ng ating video sa ating gallery. Gumawa lang po ng video katulad po niyan, may hawak po ng bote na soft drinks, tapos tinap ko po. Kayo na po bahala mga lods kung anong gusto nyong gamitin dyan. Tapos po, nagpatalon-talon na po ako dyan. Make sure nyo lang po na malambot ang babagsakan nyo pag ginawa yung ganyang eksena. Siyempre po, kailangan po may safety pa rin tayo sa ating sarili. At sa mga ginagawa po natin, focus na po tayo sa pagtalon ko dyan. I-timing po natin yung playhead o yung puting guhit. Focus po tayo dun sa habang nasa ere po ako, bago po ako bumagsak. Itigil lang po natin dyan yung playhead o yung puting guhit. Yan. Itap lang po natin yung ginagawa natin para po ma-highlights. Tapos po, saka po natin piliin yung split. Tapos po, balik po tayo sa unahan. Mag-i-split din po ulit tayo dyan dahil buburahin po natin yung hindi natin kailangan dyan. Focus po ulit tayo sa playhead o puting guhit. Stay lang po tayo dyan. Tapos huwag po natin kakalimutang itap para ma-highlights po ulit. Tapos po, saka po natin piliin yung split. Then, burahin po natin yung nasa gitna. Tapos po, yung natirang yan, ibaba po natin yan gamit ang overlay. Piliin po natin yung overlay sa baba. Kapag naibaba na po natin yan, focus po muna tayo sa unahan yan. Stay lang po tayo dyan sa pinakaunahan yan. Tapos po, focus po tayo sa baba. Hanapin po natin sa baba yung freeze. Ipi-freeze po natin yan. Itap lang po natin yung freeze. Ngayon po may freeze na po tayo. Focus po tayo dyan sa pinreeze natin yan. Itap po natin. Tapos hanapin po natin sa baba yung remove B G. Tapos po auto removal. Antayin lang po natin mag-recheck yung nasa gilid. Kapag goods na po, focus po tayo sa may hawak ng plastic bottle. Sa pagpalo niya po o sa pagpisa niya po dyan sa plastic bottle, dyan po tayo titigil. Dyan po natin itatapat o ilalagay yung pinreeze natin. Idikit lang po natin sa puting guhit. Tapos po check natin. Makikita nyo hindi pa po klaro. I-zoom lang po muna natin yung baba. Kapag goods na po, saka po uli natin idikit. Kapag goods na po at naka-timing na, focus pa rin po tayo sa unahan niyan dahil maglalagay po tayo ng keyframe o diamond dyan. Itap lang po natin yung diamond sa ibabaw. Kapag nagka-diamond na po, abante po tayo konti. Kapag nagputi na po yung diamond na una nating inilagay, saka po tayo maglalagay po uli ng diamond dyan o keyframe. Tapos po, balik po tayo sa diamond na una nating nilagay. Stay lang po natin yung playhead o yung puting guhit dyan.
Tapos po, focus po tayo sa taong kunwaring manggagaling sa loob ng plastic bottle. Ilong press lang po natin. Tapos po, paliitin lang po natin. Basta po nasa dulo pa rin po siya ng plastic bottle. Then, check po natin kung okay na. Kapag goods na po tayo dyan, stay naman po tayo sa pangalawang diamond. Tapos po, saka po natin piliin yung split. Then, yung sobra po, burahin po natin. Then, kunin naman po natin yung pinagprisa natin yan, yung kaduktong yan. Idikit lang po natin yan doon sa nilagyan po natin ng diamond. Tapos po, focus po tayo dyan sa idinikit natin. Stay lang po tayo dyan. Tapos po, focus po tayo sa baba. Punta po tayo sa mask. Hanapin po natin dyan yung mask. Itap po natin. Mapupunta po tayo dyan. Pipiliin lang po natin dyan ang rectangle. Tapos po, iayos lang po natin yung rectangle. Pwede natin palakihin yan. I-adjust-adjust lang po natin. Huwag po natin kakalimutan i-adjust yung arrow sa baba para po parehas ang kulay, para hindi po halatang may guhit. Kapag goods na po tayo dyan, balik po tayo sa unahan. Focus po tayo sa first layer. Blurred po kasi siya. Stay lang po tayo sa unahan ng second layer. Itap lang po natin yung first layer para ma-highlights po. Stay lang po natin dyan yung playhead o yung puting guhit. Saka po natin itap yung split. Stay lang po tayo dyan. Focus po tayo sa baba. Hanapin po natin dyan yung duplicate. Kapag po nakapag-duplicate na tayo, ibaba naman po natin yan gamit ng overlay. Then, itapat po natin yan dyan sa pinagkopyahan niya. Make sure lang po na magkakapantay po yan. Hindi pa po tayo tapos dyan sa duplicate natin. Focus po ulit tayo sa baba. Hanapin po natin dyan yung remove B G. Tap po natin. Tapos po, auto removal po uli. Kapag goods na, focus pa rin po tayo dyan. Focus po ulit tayo sa baba. Hanapin po natin dyan yung layer. Tap lang po natin yung arrow sa kaliwa para magpalit. Tapos po, check natin. Ngayon po, hindi na po blurred yung may hawak ng plastic bottle. Kapag goods na po tayo dyan, i-check natin, i-play lang po natin. Kapag all goods na po, ready to export na po natin yan mga lods. Yun, nasundan po ba? Sana nasundan at sana nakatulong. At kung nakatulong, paki-follow mo naman at paki-share mo na rin ang video ito para mas marami pa pong makaalam. Paano mga lods? Salamat sa inyong panonood at thank you Lord. Peace out.